Hi guys, so nandiyan si Mother at yung kapatid ko sa Biliran All Kinds. So hinatid kami dito dahil pupunta kami ngayon dito sa ano, SAAD. Special Area for Agricultural Development. SAAD. Pinangumhan Farmers Association. So yung meaning ng SAAD ay special. Oh wow, there is special. Special Area for Agricultural Development. So ayan si Mother, guys. May nakuha ng bayabas. <laughs> So dito guys, pahirapan tayo ngayon. Oh my God. Baka tayo maslide nito. So ayan. Hindi yan sa atin, Mother. <laughs> So ayan yung laki, guys. Oh. Wow. Thank you.
Pinakukuha.
So ganito sa province, guys, no? Ito yung
Do, kita ah.
<laughs> Amo, no? Dagkoy.
Di na nakasaka.
So nasasayang lang yung ano dito, mga bayabas. Hindi nila nakukuha. Ayan. So we're going there. Mga manukan nila guys, doon banda oh. Wow, wow, wow.